So, magandang araw mga sir. Nandito tayo sa Gumaca Skate Park. So, dinala ko yung motor natin na Daanghari 186. Yan. So, bagong-bago na to. Bagong-bago pa ito mga sir. Oh. Ang kanyang natatakbo ay 299. So, bakit ko ginawa itong video na to? Meron ako nakikita sa page ng Daanghari 186 kung kailan daw dapat sabitan ng sidecar o gawin natin pang tricycle yung mga motor na ganitong model, yung mga pantra. So bibigyan ko kayo ng idea kung kailan dapat sabitan or pinakamagandang oras para magkaroon ng sidecar ang ganitong motor o lahat ng pang tricycle na model. So ang gagawin natin dyan, ito kasi ay meron tinatawag na break-in yung mga ganitong motor, lalo-lalo na itong mga pan-tricycle. So, advice sa kasa, unang change oil niyan, 500 hanggang 1,000. So, ganon ang kanyang limit. So, 1,000. Unang change oil. Ang sunod na tanong doon, kailan dapat lagyan ng sidecar? So, ang pinaka magandang time or yung natakbo ng motor na to o yung mga ating pan-tricycle, para yung mga pyesa na nandun sa loob ng makina masyado siyang ma-break in, para saktong-sakto yung break in niya para sa kanyang paglalagay ng sidecar. Paano naman yung mga pagkalabas ng kasa, gusto niya agad lagyan ng sidecar? So ano ang pinakamagandang takbo o natakbo ng kanyang speedometer? So yung advisable po na pinakamalapit na pwede natin lagyan ng sidecar dito sa ganitong model ng motor ay 1,000. Ibig sabihin po, pag nakaunang change oil na siya, nakaunang change oil na yung motor nyo, pwede na po ninyong lagyan ng sidecar yung mga nagmamadali. Pero meron pa rin po siyang tinatawag na break-in na kahit meron siyang sidecar. Hanggat hindi siya namamaximize ng 5,000 hanggang sabihin na natin 3,000 to 5,000 ang pinaka break-in period niya ng single. So ganun pa rin ang gagawin natin. Break-in pa rin natin siya ng 1,000 hanggang 3,000 hanggang 5,000 bago po natin pwersahin yung ating makina.
So kung yung nagmamadali, hintay-hintay lang kayo ng tamang oras para maikabit ang inyong sidecar. Basta ang payo po sa inyo, payo ko sa inyo, pinakamabilis na po yung 1,000. Unang change oil, hanggang 1,000, pwede na po niyo yung sidecar. At least, tumakbo na siya ng 1,000 na break-in. Medyo na break-in na rin natin yung inyong makina sa halagang sa takbo na 1,000. Pero yung pinaka-maximum bago lagyan ng sidecar ay 3,000 or 5,000 pataas yan. Pwedeng pwede na po niyo yung lagyan ng sidecar. So ito, napakabata pa ng motor. Yan. 299. So ang pinakamaganda po talaga dyan ay ma-break in ang ating mga motor. So bakit bine-break in? Para matest po natin ng maayos yung ating mga makina, yung mga parts, yung shock, yung ating mga engine support, at yung iba pang mga pyesa kagaya ng mga electrical natin dyan. So kung may mga parts na bumigay, mawawarantihan naman agad siya. So yun po yung ating sinagot na katanungan na kailan dapat lagyan ng sidecar yung ating motor. So yung nagmamadali po, minimum of 1,000 or nakapag-change oil na po kayo ng isang beses. Yung matagal naman, ay syempre 3,000 hanggang 5,000 km yung natakbo. Pero dapat every 1,000 mag-change oil ka na ng iyong motor. Yun po yung pinaka-required na change oil at paglalagay ng sidecar sa inyong mga motor.